Oh, merong pang sabon, yung brush. Orange! Ay, ay kaso kinakagat siya. <laughs> Meron pa akong binaano dito, binablower, <laughs> pero nagtago na po yun.
<laughs>
Luna! Dito ka lang kasi. Napakagulo mo.
Hmm, balik ka. Tingnan natin gagawin.
Napakalikot po eh. Ang hirap po pala mag... <laughs> Ayan, parang may alagang baby. Luna! Pangalawang ano na po niya, pangalawang paliligo niya. Nung nakaraan kasi, na-vaccine siya. Two weeks na siya sa atin, no? Mga two weeks na po siya sa amin. Ayan. Aso po siya ni Daddy Rick, pero ako po yung nag-aano. <laughs> Lahat po ng pet namin, ako yung nag-aasikaso, may mga sakit, ganyan. Share ko sa inyo, next time, yung nagkasakit kasi yung mga pusa ko, kung ano yung pinang first aid ko. Pero prayer ko, sana maging okay din yung dalawa kasi yung isa, okay na. Tatlo kasi silang nagkaroon ng sakit. Tapos yung iba, yung si Minnie, makita niyo sa vlog ko dati, nawala na siya, tsaka yung baby niya. Na dalawa. Yung natira pang isang baby, tsaka si Snow. Yun yung may sakit. Si Mochi, magaling na. Ayun. Si Athena, okay naman siya. Di pa mama. Tuyo. Pakipasaway mo kasi. Guys, ito yung polvo ni ano. Nabili lang namin ng two ninety-nine, two seventy-nine yata. Hindi ko sure kung two seventy-nine or two ninety-nine. Hmm, nagselos na naman. Ayun, isang set na siya. May shampoo, may polvo, merong pang sabon, yung brush. Orange! Tapos may powder. Ay, powder. <laughs> Powder na nga yun. Ito, yung towel. Ayan. Mabilis siya maka-absorb ng towel, ng ano, ng, ng tubig.
Towel. <laughs>
<laughs> Ayun, tapos may shampoo, may pang-brush, merong white, ano, eye wipes, tapos tama ba? Tsaka, oo, yun.
Ear wipes.
Meron siyang ganun. Tapos, ano pa ba yung mga patangay na nakita natin?
Bye.
Huy! Ayan! Ayan na sila. <laughs> Magkatabi na sila. <laughs> Baka mamaya, anak naman, baka mamaya kagating ka ni Luna. Diyos ko, sakmaling ka. Isang supal pa lang ka lang nito. <laughs> Ayun. Akala niya kasi okay lang. Ayan, oh. Ayan, oh, sige. Ayan. Ay, ay kaso kinakagat siya. <laughs> Oh, nagsiselos po kasi si Orange. Gusto niya po kasi na nakikigulo din sa akin dito.
Ayan, watermark ka. <laughs> Watermark ka dito, watermark. <laughs>
Ayan.
Iwas copyright.
Kasi inihiga, inihiga-higa ko po dito.
Hala, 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 hala. <laughs>
Si, si ano, si, ayan, si Luna, ganyan siya, hihiga-higa.
<laughs>
Ayan, at ayun.
Ayan. Ayan, lalagyan ko siya dito. Tapos, ayan, ano lang dito. Para mabango lang siya. Ayan. Kasi hindi sapat yung shampoo. Tapos, susuklay-suklayin lang natin. Pangsuklay ni Mami. Napakagulo po nito. Sobra. Hmm. Pero di siya mahirap paliguan.
Luna!
Hindi siya mahirap paliguan. Madali lang siyang paliguan. Hindi ko alam kung ano yung tsura ko. Ayan. Ayan na, maligo na, malinis na, nangangalkal pa. <laughs> Uy! Ayan. Malinis na po si Luna. Hmm. Or kaya next time sa vlog, share ko sa inyo yung mga sinabi ko sa inyo na isang set na nabibili ko sa Shopee, sa online. Ah, bali, nag-live sila, tapos may seventy percent off na less. Dapat kasi four hundred plus yun, yata, or three hundred plus. May seventy percent off, tapos may free shipping. Kaya yun, wala akong binayaran shipping, tapos may discount pa. So, ang dami nun. So, kung susumahin mo, halos fifty pesos lang yata bawat isang item. Hindi mo naman ito mabibili ng fifty lang, di ba? Pag bumili ka nito dito, one hundred plus yung mga ganito or two hundred pa nga minsan. Tapos yung ganitong, ayan, para siyang pang ano ng sasakyan. Ayan. Share ko minsan, i-ano ko sa isang vlog ko na yun lang yung may share ko sa inyo, yung vlog na yun, para malinis lang.
Ay, wala na, tabingan ka na ni Orange.
Hi, Orange! Mwah, mwah, oh, halika na. Ay, naku, Orange. Tapos si Orange, kasi palaki ko po itong ibon na ito. Eh, madalang na po ipasok dito kasi nasa labas na siya <laughs> ngayon. Kaya yun. Ngayon lang, madalang lang siyang umano, pumasok. Ay. <laughs> Hawak-hawak ni Maggie, oh.
Loko na.
Tulog na tulog. Luna.
<laughs> Yung nakita na yung mukha niya.
Parang siyang baby, oh. Oo. Kita na yung mukha niya. Eh, white pala siya dito.
<laughs>
Kala namin pure black.
Ay, nagising na.
Ay, sorry.
Hoy! Ay! Ay!
<laughs>
Ay, tulog na, tulog na.
And again, it lands a little bit, Abner, your point, not perfect, right?
Not yet clean, not perfect. I think if he, he would have, you know, uh, Isaac Cruz would have been down. But, you know, showing great chin, Isaac Cruz, he has. Yeah. He has taken many shots from the Tank Davis, and he, he's taken them well.
Yeah, he doing good, baby.
No! Ito na, oh, kain ka na. Kain na. Oh. Kain na! Pero kumain na po siya kanina. Tapos uminom na din ng gatas. Ayan, medyo nakaka-recover na po siya at gusto niyang umaalis sa kanyang cage. Kaya hinayaan ko na lang. Kaya lang ang problema na lang, yung may sugat siya sa paa na hindi ko alam kung ba't siya nagkasugat. Ayan. Yan yung nakasurvive na aking pusa. Pero hindi pa siya masyadong totally naka-recover. Ayan. Hi! Hi, Snow! Dahil nagka-virus dito sa amin. Ayan. Ika-ika siya paglakad. Tapos gusto siya sa maaraw na lugar. Yan yung isang naka-recover kong pusa. Girl siya. Ayan. Napakawalan ko na din siya pag-araw at paggabi ko na lang kinukulong. Nagbigay ng isda dito sa kapitbahay namin. Kutsara. Ayan, kumakain siya. Siya yung unang kumain kasi busog na si Mochi tsaka si Athena. Siya yung unang kumain ng isda. Namiss niya yung isda. Mm. Mm. Share ko sa inyo kung ano yung ginawa ko sa kanya para makarecover siya tsaka si Mochi. Sarap? No? Snowy?